For today's video mga parekoy, kay sige mag-ulan ang panahon karon parekoy, nakanahuna na pud ta og uklab sa tong ref kung unsay angay natong lutuon karon mga parekoy. So uban ko ninyo mga parekoy aron makita ninyo giunsa nato ni pagluto atong lawoy. Birada diha parekoy. Kay tungod sige ulan-ulan atong panahon mga parekoy, ug nakanahuna na pud si parekoy nga magluto og lawoy. Siyempre di gina mawala ang atong kalabasa, pampalinaw sa muta, udlot sa kamote, talong ni Manoy nga gikan pa sa fresh nga farm, og carrot murag way labot. Human nga makumpleto na ni atong mga ingredients mga parekoy, ug ato nating gutad-gutaron mga parekoy. Ug siyempre ato na lagi nang i-fast break aron di mo layon paglantaw mga parekoy. Ug naora na siya kasimple paggutad-gutad sa atong mga ingredients mga parekoy. Kay tungod pobre man ta mga parekoy, ug mao po ni atong favorite nga mga ulutanon mga parekoy nga masustansya jud kayo. Sunod na po natong hiwaon mga parekoy kaning talong ni Manoy. So atong mga lami kay mga tirada ni mga parekoy, pwede po nato ni siya imong tortang talong. Ug pwede pwede nato ni siyang imuon natong salad mga parekoy, depende na na sa inyo mga parekoy. Saluyot nga lagat nga kinuha pa sa atong mga silingan. Og siyempre kaning atong kangkong chips nga red lang ang color. Og siyempre di gini mawala ang atong kalamunggay mga parekoy nga very kay espesyal nga gikan pa sa atong silingan parekoy. Basta molabong na ginang kalamunggay sa atong silingan parekoy, nagpaila gina nga wa gid tay silingan mga parekoy. Og di ra na ta sa pagluto mga parekoy, siyempre magpabukal kita dagi ninit parekoy. Aton lang ibutang ng tanglad diya parekoy nga murag paa sa manok. Mura na siya subak mga parekoy. Ipanglunod na din nato ng mga gahi nga mga ingredients mga parekoy. Og testingan nato parekoy kung humok-humok na magining mga kalabasa og kaning lutyang gamay nato mga parekoy. Isunod na sa natog lunod ni ang talong ni Manoy mga parekoy kay mao ni siya segunda sa gahi-gahi nga atong nauna nga kalabasa mga parekoy. Pagkahumok sa talong mga parekoy, og isunod na nato ning last ni atong mga dahon-dahon mga parekoy. Una nato ning kangkong ug then kaning saluyot mga parekoy. Ug akong ipakita sa inyo mga parekoy ang atong gilamas ani, simple ra kayo, sibuyas ra niya og luya mga parekoy nga nagpadag pala, palami sa palasa sa atuang lawoy mga parekoy. Dili sa nato kalimtan ning atong kamunggay nga espesyal nga gikan pa sa atong silingan mga parekoy. Ambot og nganong lami po kay ning lawoy sama karon sa panahon parekoy nga sig ulan-ulan mga parekoy.
Law-oy sa maulan nga kagabion. Ara, lami na kaayo mga parekoy.